What's up mga idol? PBA, babawiin na daw sa Blackwater ang panalo. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isang napakagandang laban ang napanood nating lahat sa pagitan ng Barangay Ginebra at Blackwater Bossing. Parehong team ang naghahanap at kailangan ng panalo, dahil medyo hindi maganda ang pinapakita nila ngayon. Para sa Barangay Ginebra, medyo wala pa ang chemistry at laro na hinahanap nila, dahil kahit nanalo nga daw sila last game kontra sa SMB, hindi pa rin daw talaga masaya ang management sa performance na pinakita nila. Para sa Blackwater naman, naghahanap sila ng kanilang unang panalo, dahil dalawa na lang sila ng Phoenix na wala pa rin panalo, at gigil daw talaga ang lahat ng mga players na makuha ang kanilang first ever win ngayong conference. Kaya naman sa simula pa lang ng laban, sobrang dikit ang bakbakan ng parehong team, palitan ng basket ang nangyari at mainit talaga ang labanan, walang team ang ayaw humiwalay kaya 1 point lang after ng first quarter. Dikit din sa second quarter, dahil kahit nakakuha ng 4 points na kalamangan ang Ginebra, nakabawi naman agad dyan ang Blackwater, nakakuha din sila ng kanilang 4-point lead at sobrang dikit talaga ang naging laban dito. Sa third quarter naman, dito na nagsimula ang major run ng Blackwater Bossing, napakainit talaga ang kamay ng mga players lalo na ang import nila, kaya naman umabot na sa 13 points ang kalamangan nila. Sinubukan ng Ginebra na mag-comeback sa fourth quarter, naibaba na lang nila sa 2 puntos ang kalamangan ng Blackwater, pero isang clutch 4 points ang ginawa ni Barefield kaya tuluyan na silang nanalo dito. Pero may protesta ang lahat ng mga Ginebra fans sa import ng Blackwater na si George King, dahil ayon sa mga reports ay lampas sa 6'6" ang height niya, hindi ito allowed dahil saktong 6'6" lang ang height limit. May mga nagsasabi kasi na kahit 6'6" siya, sobra siya ng fraction of an inch sa height limit, kaya naman ayon sa mga source ay magkakaroon daw ng investigasyon at height remeasurement na mangyayari sa kanya. At kapag over the height limit nga daw ito ay babawiin ang panalo ng Blackwater kontra sa Barangay Ginebra. Ang mas masaklap pa ay baka ang first game ni King sa Blackwater ay maging last game na din niya dahil posibleng pauwiin na. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.